Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Dahil sa kontrobersyal na dala ng pagkawala ng mga talpakero ay marami ang nagtatanong kung bakit baga gano'n na lang kadali para sa isang inaakusahang mastermind ang ipadukot at tudasin ang mga tinatawag nilang tsopeng mga talpakero. Maaaring hindi maunawaan ng mga walang hilig o alam sa mundo ng pagmamanok na ang pandaraya sa laro na kanilang kinahihiligan ay hindi talaga katanggap-tanggap at halos wala itong kapatawaran. Hanggat may mga laro ay siguradong may mga gustong manggulang para masiguro ang kanilang panalo. Malaki ang tinatawag na kabayaran kapag ikaw ay manggugulang sa loob ng ginaganapan ng talpakan. Isipin mo na lang na kadalasan sa mga naglalaro sa loob ay sa dugo at pawis nila nagmula ang mga perang kanilang ipinupusta. Hindi na bago sa mga talpakero ang unahin paminsan ang kanilang pamusta kesa pangangailangan ng kanilang pamilya. Kaya kapag sila ay mabiktima ay paniguradong may kalalagyan ka. Pero hindi ito sapat na dahilan para sa mga tinatawag na tsope sa talpakan dahil gagawin at gagawin pa rin nila ito para masigurong makapaglamang. Napakaraming pamamaraan ang pwedeng magawa ng tsupidor. Grupo ito kung gumalaw, pero meron namang iba na paisa-isa lang. Isa sa mga pinakamadaling gawin na panyunyope ay ang tinatawag nilang pustang nakapikit. Ibig sabihin na pumupusta sa loob ng talpakan kahit na wala ka palang pera. Swerte kapag ikaw ay manalo, pero kapag sa tingin mo na ikaw ay matatalo, ay kinakailangan mo ng dahan-dahang makalabas sa lugar ng talpakan bago ka pa man mahuli ng iyong tinayaan. Marami ang nakakaligtas rito at marami din ang hindi nakakatakas. Sakit sa katawan ang abutin mo depende sa laki ng halaga na iyong tinabla. Ang gawaing ito ay kadalasang ginagawa ng nag-iisa lang. Pero ang isa pang uri ng panunyope na siyang naging kaso ng mga natodas na talpakero ay ang direktang paggawa ng hindi maganda sa manok na isasalang sa paligsahan. Para mas maging malinaw ay ating kinausap ang isang magmamanok na palaging nasa loob ng bahay talpakan, isang breeder at taga-kondisyon ng mga isinasalang sa paligsahan. Siya, si Jack Ors. Isa raw sa mga estilo ng mga tsupidor ay ang lasunin ang mga manok na isasalang sa paligsahan.
Minsan, tinatapunan nila ng pagkain ang kakaos ng pagkain na may lason. Ang epekto nito ay parang ma, ang manok mo parang nag-o-off.
Pangalawa at ang pinakamasakit sa lahat ng mga nagmamay-ari ng manok na isasalang ay ang baliin ang mga paa nito para hindi na makakapag-perform ng maayos. Naranasan mismo ito ni Jack Ors nang sila ay nag-entry sa isang paligsahan.
Nilagay namin ng manok sa kulungan. Kaso walang bantay sa aming kakaos. Yun pala pag I-dadam na namin ang aming manok. Doon namin nakita na iniinda na ng aming manok na ang paa niya. Buti na lang nalaman namin kung ginano namin kami pa napagkamalang manchuchupi.
Para masigurong hindi ka mabibiktima ng mga tsupidor na ito ay siguraduhin may mga kasamahan kang hindi umaalis sa lugar kung saan nakalagay ang inyong mga manok. Dahil kapag walang nakabantay ay malamang sa mabibiktima ka kapag ikaw ay masalisihan. Ganito lang kadali para sa mga nanunyope ang biktimahin ang inyong mga manok. Papasukin lang nila ang lugar na kinalalagyan nito at kapag masigurong wala nang nakatingin ay ilalabas nila ito at doon na pipilayin ang paa ng inyong alaga. Halos siguradong talo ka na kapag nangyari ito. Isa pa sa mga estilo nila ay ang magpapasok sila ng sarili nilang entry pero bibiktimahin nila ang sarili nilang mga manok dahil doon sila pupusta sa kalaban na alam nilang magwawagi dahil ang entry nila ay ginawa na nila ng paraan paano matalo. Kagaya ng papaliguan muna ito bagong paligsahan, papainumin ng kung ano-anong mga gamot para mahilo at sumama ang kondisyon ng manok. Papahanginan ng sobra-sobra na siya ring nagbibigay ng matinding stress sa manok. Rason para hindi ito makapag-perform ng maayos. Kahit ganun na ang nangyayari sa mga inakusahang manyonyope ay hindi pa rin nawawala ang mga gawaing ito. Dahil meron daw mga financer ang mga ito, rason para tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga gawain. Malaking pera ang kanilang nakukubra dahil sa panlalamang nila. Kaya't hanggat may mga taong gumagawa ng mga ganitong uri ng pandaraya ay paniguradong hindi rin matitigil ang pagkawala at pagkatodas ng mga manyonyopeng talpakero. Ikaw, ano kayang gagawin mo kapag nakahuli ka ng isang tsope? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.